Ay mga guys, good morning mga guys. Ayan mga guys, nandito tayo. Dito tayo mga guys sa bubo. Ito mga guys, oh. Hinahawakan ko na. Ayan mga guys. May huli tayo mga guys, oh. Ayun. Ah, ayan mga guys. Oh. Buhay na buhay mga guys. Apat na piraso mga guys. Yung isa, kinulatan nila. Na ano na, namamatay na mga guys. Yung namamatay mga guys, oh. Tabangan nila, tabangan. Ayan mga guys, oh. Ito pa yung isa. Oh. Tatlong piraso mga guys. Ayan. Yan mga guys, kung gusto mo magkilaw, sugat lang mga guys sa dungkuan ng pambot. Sa baybay. Yan lang natin ito mga guys. Yan mga guys, oh. Yan mga guys. Ito pa yung isa. Ayaw magpa. Ayaw magpahawak. Ayan. Huli. Yan mga guys, dalawa. Oh, nasiritan yung cellphone ta mga guys.